Ngayong araw ay pupunta ako ng Barangay Hall. Kukuha tayo ng Certificate of Indigency at dahil wala akong motor, lakad ang peg ko ngayon. Init. So, hindi ko alam kung para saan yung Certificate of Indigency, so comment nyo sa baba kung para saan yan. At hindi ko rin alam kung paano kumuha nun, kaya pupunta ako sa barangay at doon na lang ako magtatanong siguro. Medyo paahon, yung puro paakyat dito sa lugar namin kaya nakakapagod. Kaya tara, bilisan natin. Punta tayo doon. Ayun. Kasi si mama, nagda-dialysis siya. Tapos, sa kasamaang palad, na-lay off din ako sa trabaho. Kaya, ayun. Dahil sa mahal ng dialysis, kailangan ng nanay ko ang indigency. Kaya medyo hinihingal ako eh. Kasi dito sa amin, pataas talaga lahat yung mga kalsada. Kaya ako may motor. Eh since <laughs> yung motor ko walang gas. Dahil nga wala akong pera, naglakad lang ako. So bigla ko naalala, kailangan palang ipa-xerox tong MDR ni mama. So dalawang kopya, pinaxerox ko. Tapos magkano rin to? Ba? Lagay muna natin to dito. Ito na lang pera ko.
Ang Barangay Certificate of Indigency o Certificate of Low Income ay isang dokumento na hinihingi ng sangay ng gobyerno o pribadong institusyon bilang patunay ng pinansyal na sitwasyon ng isang tao. Nagsasaad ito na ang taong nakapangalan ay nabibilang sa isang indigent family at maaaring makagamit ng mga libreng serbisyo ng gobyerno at mga pribadong kumpanya o organisasyon. Ang maaari lamang kumuha ng Barangay Certificate of Indigency ay kinakailangang tapat na residente at bahagi ng mahirap na pamilya.
Yan, so 7:40 pa lang ng umaga. Sarado pa barangay, kaya hintay-hintayin pa lang natin, okay?
So dahil nga matagal ko pang hinihintay magbukas yung barangay, tingnan muna natin yung basketball court dito sa gilid ng barangay mismo. So tingnan natin kung anong pwede natin gawin or doon muna tayo uupo at maghihintay since na mainit naman dito sa labas. So, uy, may mga naglalaro pala ngayon. So, upo muna tayo dito. May bola rito. Medyo hindi na maganda ang kondisyon ng basketball court ngayon. Hindi katulad nung araw na naglalaro pa kami. Eh, since na konti pa lang ang tao dito sa subdivision, medyo malinis dito. So, makiramdam lang tayo saglit. Yun, so may mga mangilan-ngilang naglalaro dito. Tingnan natin kung ano kasi subukan kong makisali sa kanila mamaya. Nung mula nung bata ako, pangarap ko talaga maging basketball player. Pero syempre, due to mga pagkakataon, hindi ko nalaro. <laughs> Let's see. Subukan natin sumali sa kanila. Ha? So, ayun nga. Hindi ako sinali. <laughs> Alam mo, maintindihan mo naman kasi medyo may kalakihan ako dun sa mga bata. Mga bata nga naman yun. Eh, ay si Kuya, oh. Busy-busy, oh. Ano, kung hindi nyo na itatanong, 183 or 182 centimeters yata ako. So, mga nasa 5'11 to 6 feet. So, hindi talaga ako lalabanan ng mga bata, lalo na yung mga bata kasi minsan, kahit na laro lang practice, ayaw nila patalo. So, yun. So, nakatanggap nga ako ng message galing kay Kagawad Cholo. Shoutout sa'yo. Okay na raw yung pinapagawa ko. Na type niya na raw. So, ipiprint na lang. Tingnan natin. Akyat muna ako rito. Di bale, piniprint pa lang nila so hindi pa tapos. So, silipin muna natin yung ano, yung schedule ng bakuna para dun sa 8 months old na baby ko, yung bunso ko, yung pangatlong anak ko. Asan na ba yun? Ayun, sa taas. Teka nga. Hindi ko to siya naiintindihan. So, papakita ko na lang sa misis ko kung ano man dito yun. Yun na yun.
Ayun, so nandito na ulit ako sa kabilang side. Piniprint pa nila. Dalawang kopya, tatlong kopya kasi yung binibigay nila sa akin. So, hinihintay ko pa, meron pang dalawang kopya na piniprint ngayon. Pero matatapos na. Nagtapos na ito, uwi na rin tayo. Ayan nga pala yung kanilang meeting room at ito ang health center. Yan, so nakakuha na tayo ng Certificate of Indigency. Ito yun. Ay. So tara, uwi na tayo. Yan, so pauwi na tayo ngayon. Paano nga ba kumuha ng Certificate of Indigency? Sa kaso ko kasi, since na 1989 pa kami dito, so 30 plus years na, medyo kilala na kami lahat. So wala nang hinanap sa akin. Pero para dun sa mga nanonood na ngayon lang kukuha ng Certificate of Indigency, tatawagin natin muli si Piolo, ang ating voice over, para ipaliwanag sa inyo ang mga kailangan. Piolo, pasok.
Paano kumuha ng Barangay Certificate of Indigency? Pumunta sa inyong barangay at ipaalam na ikaw ay nangangailangan ng Barangay Certificate of Indigency. Mahalagang makapunta sa inyong barangay at alamin ang mga kailangang dokumento sa pagkuha ng Certificate of Indigency. Magkakaiba ang requirements na hinihingi sa aplikante na nangangailangan ng Certificate of Indigency sa bawat barangay. Ilan sa mga dokumentong maaaring hingin sa iyo ay 1. Barangay Certificate of Residency. 2. Certificate of No Property. 3. Isang Certificate of No Business. 4. Certificate of Tax Exemption. 5. Assessment Report mula sa City Social Welfare and Development Office, CSWDO, o Municipal Social Welfare and Development Office, MSWDO.
Ayos, matalino talaga to si Piolo eh. Medyo mahina lang sa communication skill. Ano <laughs> yung usdo? <laughs> So malapit na tayo sa bahay. Konting lakad na lang. Yun. Diyan pala yung court kung saan ako hinubog ng panahon. Kaya tara, uwi na tayo. So, yan. Nakauwi na tayo dito sa bahay. Successful. Nakakuha tayo ng Certificate of Indigency or Indigency. At yun ang mga natutunan natin ngayong araw. So, kailangan pala yung mga ganong requirements. First time ko kasi kumuha nun actually. And yun, dahil yun nga, dahil mahirap yung gastos sa pagdadialysis ng nanay ko. Sumabay pa yung na-lay off ako sa trabaho. So, kaya ngayon struggle talaga. Actually, Ano ako ng ano, nagkakalakal ako para lang maipadede dun sa dalawang baby ko. So meron ako isang 1 year old tsaka isang 8 months old na baby. Diaper, gatas. Andiyan pa yung baon ng aking 7 years old na grade 1. Tapos yung pang-araw-araw pa namin, so nagkakalakal ako. Good thing is that meron akong mga naipon na kalakal. Nandun sa likod. Ako nga pala, si Momo. Ang aking Mojo 200 na naipon ko nung kasalukuyan ako yung maganda ang aking trabaho. Wala siyang gas actually, kaya hindi ko siya magamit. Ganun, mahirap ang buhay ngayon eh. Pero anyway, hindi yun dahilan para hindi tayo makahanap ng mga bagay na makakapagpapasaya sa atin. Katulad ng vlog na to. So, samahan niyo ako ulit next time sa panibagong kung anuman ang ating matututunan o anuman ang ating gagawin sa susunod na video. Okay? So, yun lang. Tuloy ko muna yung aking ginagawa. Okay?